Meron na naman tayong gagawin ngayon na uh, pagkakabit ng waistband. Attached waistband operation, customize. So, una natin gagawin ay ito, nilagyan na, dinikit na natin siya sa ating waistband. Putol ito dito, hati ito, tapos ayan. Kita ko sa inyo yung itsura talaga kung paano ginawa ito. Yan o, ganyan ang itsura nito. Dinikit ko, pinalansya. Ayan. Yan ang itsura niya. So, ang gagawin natin unang-una ay atin itong sukatan. Kasi ang waistband natin ay itong puti natin ay one and ano lang to. Wala pa itong one and a half, one and three eight lang to. So, yung ating gagawin dito, pantiklop sa ilalim, ay gawin natin one and three fourth. So, sukat tayo ng one and three fourth. Ano, one and three fourth. Tapos atin itong guhitan sa ilalim para pagtiklop natin ay kitang-kita natin. Ayun. Ito yung aking ano, proseso sa pagkabit ng yung mga baguhang style ngayon ng pagkakabit ng mga waistband. Customized waistband ito. Tapos basadahan natin dito sa likod. Yung ganito. Tingnan nyo lang yung uh, kung paano ko siya ginawa. Sundan nyo lang kapag kayo ay uh, gumaya nito. Pag nag-aaral kayo ng pagkabit ng waistband dito sa aking paraan, tingnan nyo lang ng maigi kung paano ko siya ginagawa. Sundan nyo lang para makukuha ninyo itong aking proseso. Simple lang naman ito. Kaya siya may puti na nakadikit na. Para gusto ko kasi yung parang may bandrol ba. Ma, ano siya, malinis siya na matibay. Para siyang nilagyan ng bandrol. Kaya dinikit ko. Kaya ang mga kinakabit kong mga abusable yan, mga turbinize, mga makakapal yan na turbinize para makapal yung ating waistband. Matigas, kumbaga.
Hindi siya basta-basta magkukulubot-kulubot. So ito na. Tapos yung ating ano, sinukatan natin yung sukatan natin itong ating ano, ating waistband, yung, yung kakabitan natin ng waistband, itong panel. Ay, dito tayo magsimula sa zipper. Yan, ganyan. Tapos tandaan natin pagdating dito sa gitna. Yan. three and uh, thirteen and three eight. So thirteen and three, tandaan natin yan ha. Kasi pag sumobra dito, ating ibabawas yan. thirteen and three eight. Yan. twenty-seven and one fourth. Uh, twenty-seven siya. twenty-seven siya. So, twenty, ang ating waistband ay twenty-six lang and twenty-six one fourth lang. So, meron tayong sobra na mga three fourth. So, yung three fourth, yun ang ating ibabawas. Hatiin natin yung three fourth. three eight din yun, oh. three fourth, three eight ang kalahati nun. So, dito, sa halip natin gagawin dito ay thirteen, thirteen, three eight, thirteen, three eight ang ating gagawin dito. Yan. Alisin na natin yung three eight kasi dalawang three eight equals three fourth. Kasi labis tayo ng three fourth, di ba? So, hatiin natin yung three fourth na labis equals three eight. So, dito na, dito sana maghanggang ang gitna sana ay thirteen three eight. So, tanggalin na natin yung three eight, atras tayo, gagawin na natin thirteen. Ayan, thirteen ha, dito. thirteen na tayo. Tapos dito naman sa kabila, steady tayo dito na thirteen ha. Huwag natin bitawan yan. Kasi dito, susukat tayo dito ng twenty-six and one fourth eksakto. Yan, eksaktong twenty-six one fourth. So, yung, yung three fourth dyan, atin itong i, itong, itong iising-ising natin ito. Kumbaga ating ipasok para ano siya, uh, paghati-hatiin natin para yung luag na yan ay magkahati-hati. Magkabilaan yan. three sa kabila, three dito sa kabila. So, napakaliit lang yan. So, dito, dito may guhit na tayo. Tapat lang natin ito. Yan, yan. Yan, tapat lang natin sa zipper, yung ating tinandaan. Tapos, pasok tayo sa ano. Uh, huwag tayong dumikit sa masyado sa puti ha. Mga distansya natin ng mga one sixteen. Yan. Dito tayo magsimula sa may bandang uh, kanan. Kasi atin siyang i-stinat para nakasigurado tayo. Yan, oh. Papasok tayo sa ating ano. Tapos dito na naman tayo sa gitna. Dito sa gitna tayo.
Itong gitna natin, igitna din lang naman natin ito. Eh, kuha natin. Lagay natin ng sentro natin ng maigi. Yan, sentro natin ng maigi. Yan. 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 Tapos, hilahin mo lang dito. Nakita mo, medyo laylay ng kaunti. So, ibig sabihin, may, yung three eight, yun ang nagpapalaylay. Ah, medyo naluwag-luwag. So, habang tayo ay nagpapatakbo, kunting hila-hila lamang para yung three eight na yun na labis, maaalis siya, makakain siya, mawawala. So, hanggang sa makarating sa dulo, eh, tanggal na yung three eight. Yan o. Kunting hila lang habang nagpapatakbo para makakain siya sa pressure foot, para maalis na yung ano, three eight na luwag niya. Yan. Tingnan natin kung naalis ba. Wala bang lubo. Uh, ay, dito may kaunti, dito na, dito na sobrahan. Be, yeah. Tingnan natin kung maalis ba. Uh, hindi na sobrahan siya. Tanggalin natin muna. Alisin natin. Kasi nasubrahan ang hila ko diyan. Uh, pagsimula pa lang, nahila ko na agad. Hindi ko na hati-hati ng husto. So, yan ang ano. Yan. Ulitin natin dito. Dito lang tayo magsimula sa may bandang may kumulubot. Lilinisan na natin yung mga tumulmul. Tanggalin natin.
Sana wala na. Medyo malaki-laki yung ating ipinasok eh. Ah, ito wala na. Yan. Wala na. Mamaya. Ito tayo sa kabila na naman. Napasadahan na natin yan, yung medyo nakita natin medyo may konting lubo. Ah, mawawala na yan siya. Yan. Pantay lang natin zipper. Tapos wag pasok tayo sa may ano, guhit para matakpan yung guhit. Hilahin natin kung medyo may luwag-luwag. Ayan, yan yung hatak-hatakin natin ng konti habang nagpapatakbo tayo para kakainin siya. Yan. Yan. Yun, nakasentro tayo. Yan, sentro natin. Tapos tingnan natin kung mayroon bang lubo-lubo. Ah, wala. Yan. Ah, hati-hati yung pag, ano, pagpasada natin yan mamaya, mawawala yung ano kasi hihilahin yan eh. Pagplansya natin, mas lalong mawawala yan. Wala na talaga yan. So, sakto na yung sukat natin. So, ang gagawin natin ngayon dyan ay atin itong i-stinats. Stinat natin ito. Napakalit kasi ng baywang nitong bata na to. College, first year college na to, pero ang baywang ay twenty-six. twenty-six one fourth lang. Liit. Liit na bata. So, ito. Yan. Atin na siyang eh, ano, eh, lahilahin. Atin siyang ilapat, ilapat natin. Pag nalapat na natin, yan ganyan. Saka natin siya putulin. Putulin natin dito sa dulo para may palatandaan na tayo mamaya. Tapos ma, ano natin, tandaan natin ditong align, alignment, to, align sa zipper ha. Ang ating guhit, align sa zipper yan. Para pagkabit natin ng hook ay naka-align tayo sa zipper. Tapos kabitan natin ng hook, align tayo sa zipper. Yan.
Tatlong tinik itong aking hook. Naubos na yung aking dalawahan. Pero matigas-tigas din ito dahil may tatak ito na go, ano, gold. Ay, ano pa pala. Lagyan ko pa pala ng puti. Kalimutan natin. Yan, lagyan natin to. Tapos sungkitin natin na yung ilalim ng ano, yung hook. Kalangan natin para hindi siya pag, pag, pag nilupi natin ito, hindi siya maiipit, magninipis. Yan. Putulan natin para uh, hindi masyadong maka, makapal. Tapos saka natin siya tahiin natin dito. Yan. Yan. Lagyan natin ng trangka diyan para nakapermanente siya. Yan. Para pagpasada natin mamaya dito, hindi siya gagalaw-galaw. So, ganun din dito sa kabila. Atin siya dito lagyan ng tanda. Yan. Tulad yan, oh. Dukutin natin yung ano. Dukutin natin itong itong ano, itong gilid ng hook. Sa, yung para sa kabaak niya, dito natin, oh. Yan yung hook na yan. Yung ano, sungkitin natin yung ano na yan. Silipin mo lang yung hook na yan. And dito, tandaan mo dito mo lagay ang tanda. Kasi diyan natin itatama din yung poste ng ating isang kabaak na hook. Yan. Yan, oh. Align sa zipper siya, ha. Ito yung ano niya. So dito natin ilalagay. Sa ano. Kasi yan, ang, yan yung ano niya, align. Yan, yan naka-align yung ano niya. Yung kanyang hook.
Yan. Atin lamang lupiin yan, nakaganyan ang itsura, mga ganyan. Sabay pasadahan natin. Yan. Yan. Putulin na natin dyan. Yan. Ang tiklop natin. Pasok natin sa ilalim. Sundutin natin to. Pisil-pisilin natin. Tapos pasadahan na diretso. Pumilipit yung sinulid eh. Yung ating adjustment na number two. Ah, number two yung ating ano, stitches. Ah, ganyan. Yan. Yan. Lahila lang. <clears throat> Handaan ako kasi makapal to dito. Uh, makina ko pag makapal umiiyak. Naghahanap ng manipis. Yan.
Malapit na tayo makarating sa dulo. Ito, mas lalong dahan-dahan ako dito dahil makapal-kapal to dito. Pang light lang talaga tong makina na to. Pag makapal-kapal, ilalagot ang karayom. Yan. Dahan-dahan lang para di tayo malalagutan ng karayom. Hmm. Tapos dito, pagdating dito, atin itong ayos-ayusin ng konti kasi medyo hindi siya masyadong tuwid. Ituwid natin. Tatrangkahan natin dito para yung kuan, yung tinahilagay natin puti, maipit siya at para hindi siya makagalaw, para manatiling tuwid yung ating yan, ating hook. Yan, kita mo dito, wala naman lubo-lubo dito sa ating kuan, ating likod. So, yan. Linis-linisin ko lang kasi may mga himulmul tayo dito. Tanggalin natin itong mga himulmul-himulmul. Kasama yan sa ating ginagawa. Yan. So, basta pag atin lang siyang mahimas-himas sa ilalim, eh, wala talagang ano, lubo-lubo. Yan o. Yan. Yan. Yung plansa. Pag na-plansa yan, wala na yan. Yung medyo ising-ising dyan. Yan o, dito. So, ganun yung aking proseso sa pagkabit ng customized na waistband ng mga pantalon. So, sana nagustuhan niyo itong aking ano, kumparaan. Kasi maganda naman, subok naman ito at dito nakikita ko kasi pabi ito ganyan. Uh, maganda siya sa kagat sa baywang ng babae. Kasi minsan ang babae, mga malalalim ang bandang likod nila. So, kailangan natin nakabi siya para kakagat siya. Meron pang isang magandang ano, style na waistband pero hindi ko sa saka ko na ituturo yon, mga next day siguro gagawa ko yon. Ngayon ito, ito na ito lang muna. Marami na akong ganitong mga binibidyohan na mga pagkakabit ng waistband na ganito. Eh, dinadamihan ko lang yung ganito para pag nag-scroll sila sa aking mga videos ay dali nila makita yung uh, mga paraan, mga proseso ko sa pagkakabit ng mga waistband. So yan oh, yan yung aking pagkabit ng ano, uh, pantay naman yung ating ano dito, yung ating hook, pantay naman. So okay na, okay siya. So para sa lahat ng mga nanonood sa aking mga pagbabahagi ng mga kaalaman tungkol sa pananahi, lalo na itong pagkakabit ng waistband na customize ito, kanya-kanyang sukat kasi customize. So uh, may pakiusap sa lahat ng mga baguhan na dumadaan sa aking channel, nanonood sa aking channel, paki-subscribe lang po para matulungan nyo po ang aking uh, channel. Dadami po ang aking mga subscriber. Uh, share and like lang po. Uh, dadami po tayo magkaibigan sa, sa YouTube. Uh, para sa mga lahat ng manonood, baguhan man o datihan ng mananahi, uh, ako po ay nagpapasalamat sa inyong pagpanood na aking mga binabahaging mga pagtuturo patungkol sa pananahi. So sa inyong lahat po, marami pong salamat.